Magandang hapon po. Dito naman ako sa garden, ng maliit kong garden. Yung mga pusa oh, nanghihingi ng chicken. Wala akong chicken. May bad news ako. Itong ano, kalabasa. Alam niyo ba po ay na ano, naputol. Kinain na naman ng ewan ko kung anong kumain. Dito yung ano niya. Dito yun na. Ayan. Ito siya. Yan. Yan. Parang galing dito mayroong ano dito. Siguro may anong tawag dyan, ano? May kumagat dito. Yan po. Ewan ko kinagat o ko. Kasi, ayan, namatay. Kaya yung doon, continuation siya. Wala na siya. Kailangan na siyang tanggalin. Pero itong dalawa, nandito pa siya. Tapos yung isa doon doon. Tapos yung zucchini. Ayan. Dito, yung zucchini, malaki na. Tsaka yung isa. Yun, maliit. Tapos ito, parang bungang iba namatay, oh. Yung dalawa. Tapos yung meron naman pa. May itong isa, may medyo mabubuhay yata ito. Ayan. Pero yung dalawa dito, namamatay. Yung dalawa, namatay. Sayang. Yun po, yung isa doon. Ayun. Bukas ko na lang yung ano yun. Bukas ko na lang yan harvestin. Tapos yun. Kaya ito, kailangan na tanggalin. Wala na, no choice na siya. Yan, wala akong gunting. Yan. Lalaki pa siguro to. Yan. 1 kilo yata to eh. Ito po may nagtanim dito. May isang talong. Kung ano to siya. Hindi ko alam. Yan, may kamote. Kamote. Ito ampalaya ito. Hindi ako nagtanim yan. Ito yung sili ko. Hindi pa rin mo. Ito yung pomelo. Muntik na itong mamatay. Mabuti na buhay ulit. Naagapan siya. Pero ito ang payat. Payat ng ano.
Bali, isa, dalawa, tatlo. Limang puno lang ang namunga ng ano, ng zucchini. Pero ito, yan, pwede na siguro to gulayin pero mura, mura pa to. Bata pa. Kasi hindi pa dapat to. Iba pa yung kulay ng ano. Yan. Ayan lang po. Sibuyas ko payat. Ayan. Payat, payat. Yung lemongrass ko diniligan niya. Malago na. Ayan. Okay. Yan lang po. Ito lang po yung ano ko. Ang malaking kalabasa na hindi na natubo pa. Ay, lumaki pa. Okay po, maraming salamat. Thank you po sa panonood. Itabi ko lang to dito para picturean nyo. Ayan. Thank you. Maraming salamat po sa suporta. God bless us po. God bless us po. Thank you very big. Bye.